Okay, mga kamungkil, magandang hapon, no? So bali nandito tayo sa uh, Malagamot project natin mga kamungkil. O, ito na yung update dito. Malagamot project natin, ayan na. Yung ating pagmamasilya ng skim coat mga kamungkil sa wall, ayan. Kahapon pa yan nag-umpisa. Papunta na doon. So, pinauna ko lang sa pag-primer tong taas mga kamukil kasi sa Lunes, uh, umpisa na yung pagsisiling. P V C ceiling pa rin yung gagamitin natin. Ano. Pinauna ko sa pag-primer doon. Hanggang primer lang yan. Ang ipa-final lang natin dito, ito dito, no? Sa baba na ng ceiling natin. Yung electrical natin mga kamukil, ayan na. Nakalatag na rin sa taas. Oh, lapit na to. O bukas yung schedule ko mga kamukil na naman. Mamimili tayo ng materialis dito at saka dun sa lasang project natin, no? Sa lasang project. Sa lasang project natin, na stop ko yung pagsisiling doon kasi yung electrician yung hinihintay ko mga kamukil. Pinauna ko muna dito. Pagkatapos dito, ah, uh, doon na naman, no? Maliit na lang kasi yung trabahuin doon. So at least plastado na dito. Yun naman yung uh, titirahin nating electrician. Hindi ko na kasi magampanan yung pagka-electrician mga kamukil, sobrang busy natin. Okay. So yung pag-ceiling joist natin, yun na lang yung kulang doon. Yan. Tapos yung ating pagtataping sa Monday, ang siguradong matatap ang maumpisahan nito, itong pag P V C ceiling natin. Pero isahin ko na sa pagbili bukas mga kamukil, tiles, P V C ceiling. Ah, oh, yung pangpintura natin, halos-halos kumpleto na. Ang kulang na lang nito mga kamukil, ah, mga sampung sakong skim coat na powdered. Yan. Tapos yung mga primer nito mga kamukil, kumpleto na to. Pati waterproofing natin, ayan ah. Nakatambak na to dito. Lahat ng mga kailangan ng pintor, halos-halos nandito na. Mga brush natin, roller, liha. Ah. Tapos ito yung ginagamit natin sa external. Ayan oh. Liquid skim coat. Ano.
Matibay yan, acrylic. Skim coat mga kamukil gamit natin, Nippon. So, loob ng dalawang araw, isang tao lang nag, ano nito mga kamukil. Nag masi-masi sa pagmasilya. Hmm. Kahapon siya nag-umpisa. Mula dito. Tapos nakalabas na siya dito. Yan. So hanggang Sabado to. Wala na to. Bukas. Lahat makikita natin white na to lahat bukas mga kamukil pala. No. Dito dito nakasikan coat na siya. Yan, nakasikan coat na siya dito. So gamit natin dito na pang primer natin, acrylic style lahat, no? Uh, Texacoat. Ayan. Acrylic solvent tayo dito lahat. So yung electrical, yun nalatagan niya. Ah, uh, mga ilaw yan lahat mga kamukil kasi yung uh, outlet natin dito natin pinapadaan sa flooring. Ayan. Yan natin pinapadaan lahat. Tapos ang uh, separate lang nito yung A C natin. Doon natin pinapadaan, no? Yun na. Yung flexible na yun. Doon natin ilalagay kasi yung condenser doon malalagay sa taas ng bubong. Okay. Let's go mga kamukil. Punta pa tayo ng lasang. So, ito na yung pinaka-update nyo. Ayan. Pang siyam na uh, uh, walong araw siguro to. Lahat dito nagtatrabaho. Pati itong pagtataping natin sa flooring, napakakapal kasi yung tinatapingan namin dito mga kamukil, ano? May four inches, may three inches. So pagtataping palabas na yan dito. Thank you.